Alam niyo ba, kanina, sa bayan may sumakay sa akin na pasahero. Sobrang ganda. Medyo chubby lang siya. Ang minimum na pamasahe sa amin, fifty lang. Nagpahatid sa akin. Pagdating namin dun sa bahay nila, tinanong ng babae kung magkano yung pamasahe. Ayun, sinabi ko, "Ma'am, one fifty na lang po." Sabi ng pasahero kong maganda, "Bakit naman ang mahal, kuya? one fifty. Di ba fifty lang ang minimum dito sa atin?" "Ma'am, nagtaas na po pamasahe ngayon. Per kilo na po." Ang sama ng tingin sa akin ng babae. Inirapan ako. Ayun, sinabi ko sa babae, "Ma'am, next time po, mag-diet na po kayo para makamura kayo sa pamasahe."